Di ba, Mr. Daniel Razon, sinasabi mo na yung mga sinungaling sa demonyo yon. Sino bang number one sinungaling ngayon? Biruin mo, sinasabi mo, yung mga beer na nakikita ng mga kapatid doon, eh edited. Eh di tanungin nyo po mga kapatid lahat ng nagpunta sa Brazil. Meron ngang nag-message sa akin, "Bro, thank you for speaking up. Thank you for voicing out. Kasi yung hindi namin masabi, ikaw ang nagsasabi ngayon. Bro, nakapunta rin po ako sa Brazil. Nakita ko nagtitinda talaga ng alak." Tapos nagsisinungaling tayo. 'Di ba sinabi mo na ang nagsisinungaling sa demonyo? Ikaw na nagsabi noon, hindi ako ang nagsabi noon, Mr. Daniel Razon. Lahat ng sinasabi mo ngayon bumabalik sa'yo. Bakit? Hindi, ayokong gawin sana ito. Kaya lang ikaw mismo ano eh. Biro mo, pinablock mo ko, nananahimik na nga ako. Pinablock mo ko sa mga ano. Ibig sabihin, hindi ka na sa Diyos. Kanino ka? 'Di ba sabi mo, dalawa lang yan. Mabuti, masama. Liwanag, dilim. Sa Diyos, sa demonyo. O, ikaw ngayon ang ano, kanino ka ngayon? Ikaw nagsabi niyan, logic, di po ba? Logic, sabi niyo po yan, logic. Kaya kayo po mismo ngayon, sinasabi niyo, nilalabanan niyo mismo ang salita ng Diyos. Kaya nakakalungkot man pong isipin, nakakalungkot man pong sabihin na wala na po talaga ang Diyos dyan sa MCGI. Ngayon, sabi nung ano, saan mo dadalhin ng ano? Sabi ni kapatid na Eli, mga kapatid. Sabi ng kapatid na Eli bago siya mamatay, marami na po akong nakahandang mga recorded file. Sufficient na po yan mga kapatid sa ikaliligtas po ninyo. Bakit ngayon wala man lang piniplay? Kaya nakakalungkot. Sinasamantala ko po kasi nagkakaroon na ng problema yung Facebook ko dahil alam ko po, gumagawa na po sila ng paraan para i-turn down yung Facebook ko. Pero alam nyo po, ang sinasabi ko lang po dun sa mga kapatid na nag-aano sa akin, sabi ko, ang tiwala ko, ang Diyos. Kung nasa panig ka ng katwiran, hindi ka matatakot. Sabi po nila sa akin, hindi ka ba natatakot niyan sa mga ini-expose mo? Sabi ko, bakit ako matatakot? Kapag ka gumawa sila ng illegal, <laughs> talagang pinapatunayan nilang hindi sila sa Diyos. Ganun lang yon.
Mga kababayan, kaya napakarami pong irregularities dyan ngayon. Biruin mo, nasaan na pupunta ang abuloy? Biruin mo. <clears throat> Monthly merong concert sa ano, merong concert sa Araneta. Tapos merong weekly concert dyan sa KD Rock. Kaya alam nyo po, sa totoo lang, dyan sa Royal Family, sila-sila meron silang sigalot. Bakit? Bakit ko alam? Dahil galing ako sa inner core. Alam ko po lahat ng nangyayari dyan. Kaya kung ikaw, Mr. Daniel Razon, talagang mangangaral ka, leader kang sa Diyos, execute mo yung justice. Inapi kami ng magulang mo. Tapos pinagtatanggol mo pa yung magulang mo. Kailan ba yung ano, message ko sa'yo? Ang message ko sa'yo dated November 21, 2023. We are already in 2025. Biruin mo, meron lang hindi como yung siguro yung staff ng ano ng KD Rock. Bagong kapatid, hindi niya kilala yung ano, yung magulang nung ano, nung nangangasiwa. Hindi niya nabigyan ng proper salutation. Nagalit. Sino yung ano na yon? Sabing ganyan nung ano, nung matanda. Sabi nung staff, bago po kasing kapatid.